Morning po mga idol. Ayan po si, ito po si Rose Maranan. Ito po si Titao. Ah, kakabitan po natin ng ring si Rose Maranan. Ito po yung ring niya. Ayan po. N S F S twenty twenty-six two six three one nine two. Ayan po. Kakabit po natin siya sa kanan. Sa kanan paa. Yung isa naman po, ito po, P H A twenty twenty-six zero zero nine two six two. Uh, ayan po ang need natin. Tsaka po need po natin ito ng feather ng kalapate. Ayan po. Let's go, kabit na po natin. Ayan po. Ah, ganyan lang po natin pa. Kita po ba? Tapos po susungkitin po natin ang feather yung dito. Ayan po, kabit na. And then, isa naman po. Ganyan lang po yung ano, pagkakabit ng ring. Ayan po. Kabit na po siya. Oh. Ayan po. Di ba po? Ayan na. May singsing na si Rose Maranan. Ayan. Bakit po ba kailangan ng ring sa kalapate? Kailangan po ng ring sa kalapate, mas lalo na po pag nagre-race, mga pang-racing, dahil po, diyan po yung pinaka-identity nila. Ayan po. Ito po si Tita. Oh. Isa natin ng singsing, singsing ni ano, Tita. Dahil po nasa nest sila, dumudumi po yan. Ayan po.
Diba po? Ayan po yung ano natin, kalapati natin. Ayan. Po si Rose Maranan. Si Rose Maranan yung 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 pek, ay yung pakpak niya may dalawang paningit na puti. Ayan po. Si Tita Au po wala. Blue, baka ano po to, blue bar. Ito naman po si Rose Maranan, blue bar na may paningit na puti. Pero hindi pa tayo sure ball. Yan. Ito pong si Tita Au, yung pit niya pong ganyan, yung maitim. Ah, ano po yan? Dugong McCartney. Ayan. Kita niyo po si Rose Maranan, di ganong maitim yung paa. May pa ano-ano lang, spot-spot lang. Ayan, di ba po? Ang lalaki na nila. Ang bilis lumaki. Kaso talagang ano to eh, nagda-diet ata to si Rose Maranan, nagpapasexy ata. Ayan. Ito malaki. Makain daw ng, makain to ng ano eh, makain daw to ng magic fruit. Hindi daw dragon fruit. Diba po? Hanggang dito na lang po mga kalapatids. Maraming maraming salamat po. Ingat po tayong lahat. Bye-bye. God bless.